Sa inyo mga kababayan, oras natin ngayon ay six forty-five A M So magbabato tayo ng kalapati natin itong dalawa tinitraining natin. Ayan, ang go- hindi naman tayo nagkakarera eh. Ang goal lang natin ay tignan natin yung mga linyada <laughs> natin na makakabalik, di ba? Pag di sila nakabalik, edi another breeding na naman. So ganyan lang yan. Ito ang ating kapanahunan. So pupunta tayo ngayon malapit sa Aliaga. Ito nga pala ay bandang Guimba. So yan yung ating panahon. So let's go! I-box na natin sila. Video muna, picture muna bago sila mawala. Bang! <laughs> Bago sila mawala mamaya sa ere <laughs> at di na makabalik. <laughs> So guys, nandito na tayo sa location. Ayan, ito yung Calex ata to. Ayan, yung Calex. So after five minutes ay ating ibabato na ang ating mga kalapatids. So maganda ang panahon natin ngayon. Ay hindi pala, walang araw. Makulimliman ang datingan ng ating uh, panahon. At ayan, nagwawala nga sila. Nakita nila siguro lugar. Sabi, pamilyar tong lugar na to ah. Silipin natin. So ayan, nagwawala sila. Gusto nang makawala. Pero after five minutes pa. So time check. Ayan, seven twenty. seven twenty-five siguro ibabato natin sila. Kasi nga, nahilo sila sa biyahe. So ayan, sana makarating sila. Mga twenty kilometers ito. Tapos pagka na-fly away pa sila doon, baka umabot sila ng thirty kilometers pagka na-fly away. O kaya pumunta doon, mapun ma, ano ng forty kilometers yan. O kaya doon silang magawi, maligaw sila. Yun ang mangyayari. Sana lang hindi sila maligaw. So after uh, five minutes, paliliparin na natin ang mga kalapatids natin na ito. So meron pang uh, four minutes. Talagang ginigiba na nila yung ano. Ginigiba na nila. Oh. Pagsasabay na natin to. Wala tayong kasamang ha- panghawak eh. Maganda rin tong training box na to oh. Ayan. Maganda kasi tong release point natin kasi malayo sa kalsada, yung kalsada oh. Tapos malawak. Malawak siya. So ayan, pauwi sila ng Guimba. Nandito na tayo sa Aliaga. Medyo malayo-layo rito. Nagwala na sila oh. Alam na nila yung lugar kasi. Kaya ganyan, nagwawala na sila. So three minutes. Malapit na sila makakawala. Huwag na natin ikat itong video na to. So ayan po, ah, makikita nyo, hindi pa rin nagbabago yung panahon. Ayan, medyo kinat natin yung video, medyo ah, masyado na matagal.
Alright. Ah, hindi naman tayo nagkakarera, mga kalapatids, mga kaalab spider. Gusto lang natin, habi lang natin ito, magpalipad ng kalapate. Ayan, shoutout nga pala sa mga kalapatids natin dyan. No, idol natin si ano, si Punong Ministro. Ayun. Magkikwit na raw siya sa kalapati pero sana wag naman, di ba? Marami pa siyang pwede mabigyan ng kalapati. Ngunit umaambon na, naku po. Makabalik kaya sila, tignan nyo yung panahon, oh. Oh. Ang panahon ay pangit. Oh, tapos nagwawala na sila, gusto-gusto na nila makawala. Naiinip na sila. Naiinip na rin ako. Gusto ko na rin siyang palakawalan. Parang hindi naman sila nahilo. Oh. Tapos parang nakita naman na nila yung lugar. Patingin nyo. No? Two minutes na lang, hintayin na natin, oh. Oh, malapit na. Oh, malapit na. Konting hintay na lang. Para at least sigurado nakapag-viewing sila rito sa lugar na to ng Calex. Yan. So walang ibong nalipad, walang naronda. Kasi ngayon, pero nakita ko doon sa Guimba, mayroon nagpalipad din. Sa dito, wala, wala nagpapalipad. Minsan dito may nagpapalipad eh. Matsambahan natin, masabay. Nako, madadagit pa tayo. Baka madagit eh, baguhan lang tayo sa pagkakalapati. Pero ito mga kalapati na to, syempre, ay magandang linyada naman to. At sigurado makakabalik ito. Ang goal ko lang kasi maka, ma, ma, ano natin to, mapalipad natin hanggang sa Cainta. one hundred twenty kilometers yun eh. Yun yung goal natin. So ayun oh, may ibon dun oh. Siguro binato yun galing sa Guimba. Ayun oh, pauwi na siya oh. Oh, umuwi na oh. Binato sa Guimba kasi mga club ngayon maraming karera sa north eh. Maraming karera sa north. So ayan, tinutuka na ako ng mga ibon ko. So yun, papakawalan na natin sila. At uh, time check, seven twenty-five A M. So pwedeng pwede na itong pakawalan. Gigil na gigil na sila. Gigil na gigil na sila makakawala. Kaya yan, pagbibigyan na natin sila. Yan, mukhang ayaw pang lumabas. Ayan, naglakad na yung lalaki. Yo, lumipad na sila. Kaya lang, talagang pag nandyan sila lumipad, ay sa highway. Sa highway lumipad. Doon pumunta oh. Zoom natin. Ay, ang layo na niliparan nila. Saan kaya pupunta yun? Ah, ibig sabihin, no, kaya yung bato natin na ito, yung release point natin, eighteen kilometers. Tapos kapag lumipad sila pang ganyan, eh twenty kilometers na yan, kalayo niyan. Oh, ayun sila, oh. twenty kilometers yan. So yun, naputol yung video natin. Tignan nyo, lumayo na sila. Nandun na sila, oh.
Naku po. O kaya yun, no. Ito, itong kinatatayo natin, eighteen kilometers. O, tapos yung nililiparan na nila yun, yun, lagpas na dun yun. Papuntang Cabanatuan yun, nandun na sila. Kasi dun yung maliwanag, twenty kilometers to thirty kilometers na yan. Papuntang Cabanatuan na yan, nandun sila. Ala, so kaya tignan nyo, oh, eighteen kilometers lang yung binato natin. Pero yung lipad nila hanggang dun na yun, sa Cabanatuan. Nako, papuntang Cabanatuan na yun kasi Aliaga na to eh. Oh, Aliaga na to. Kasi dun pa yung Quezon eh. Oh, Aliaga na to. Dun, pumunta na sila dun. Ala na, hindi ko na sila namataan. Malayo na ang niliparan nila. Hindi ko alam kung anong navigation ang gagawin nila yan. Galing doon, oh, papunta doon, oh. Siguro iikot sila pa ganito. Wala na. Hindi na natin alam. Hindi ko na namatanaw eh. Hindi ko na, hindi ko rin alam kung iikot sila pa ganito. Nako, hindi nila alam yung bahay nila. Pero wag nating maliitin ang kalapate. Maaring yan ay umikot pa ganun. So nagpunta na sila sa Cabanatuan, guys. So yun, hindi natin alam kung makakabalik pa sila ng matiwasay o tuluyan na silang mamamaalam. Kapag ka hindi na sila nakabalik, magbibreed tayo ulit. Tapos hahanap tayo ng kalapati na maganda. Yung talagang nabalik. Yung talagang nauwi sa atin. So yun, salamat sa inyong panonood. God bless hanggang sa muli. Boy. So wala na. Wala nang laman, no? Oh. Wala na, na-release na sila. Wala nang laman.
Ayun guys, nandito na po yung dalawang kalapatids. Nakita niyo po.
Ay, hindi. Parehas na nandito. Hindi, parehas sa akin pala yan.
Ay, yung isa, oh, ano yan?
Kalapati din yan.
Yan ba yung dag?
Check. So mag-aalas nuwebe. So kanina pa sila nandito, mga eight forty-five. Tapos may kasama silang dagit. Ayun, oh. Dumating na yung mga kalapati natin. Naghahanap sila ng water therapy. So fifty, halos twenty, thirty kilometers ang kanilang lilipad. Pero nakabalik na sila agad. Mas malapit ngayon. Mas mabilis ngayon ang liliparan nila. Oh, malakas na malakas pa. Sino ba ang kasi natin naman eh? At yung kanilang dagit ay naroon. Yun yung dagit. Hindi, ay na bumaba. Hindi na alam kung nasa na siyang lugar. <laughs> May dagit na kasama.
No? May dagit kasama oh. Naroon no? Bahala siya sa buhay niya. Pumunta siya rito kung gusto niya. Ito, naghahanap sila ng tubig. Bibigyan natin siya ng tubig mamaya. Ng electrolytes. Bibigyan natin siya. Wala pa. <laughs> Naghahanap ng tubig oh. Mamaya maya, bibigyan ko kayo ng electrolytes. Mga boy. So, yun. Hmm? Napakabilis ng mga kalapati natin. Nakabalik sila agad. So, parang wala naman naganap namang pangyayari. Napakalakas nila uminom. Yan, binila natin sila ng electrolytes. Kasi wala pala tayong nakahandang electrolytes dito. So, yung dagit nila ay nawala na rin. Nawala na yung kanilang dagit. Wala, wala na yung dagit nila. Or ayun. O nandun sa tuktok. Ayun sa tuktok na yun, oh. Yun, oh. Baka nandun yun, ayun yung dagit. Hmm, bahala siya sa buhay niya ron. Mamaya. Ang mahalaga rito, nandito sila. Bahala na yung dagit na yun, ano. Mamaya subukan natin sila ng Wakamoto. Wakamoto. Mamaya. Parang hindi naman sila napagod masyado. Konting pagod lang. Oh, kalakas nila uminom. Hindi ko lang na-videoan kanina. So nagpakain na nga tayo ng ating mga kalapatids. Yan. Uh, pinakawalan na rin natin yung dalawang kalapati natin doon, yung magnanay. Magto two months pa lang yung inakay. So nandun sila sa bubong. Ayan, nandiyan sila sa bubong. Hindi ko alam kung nasa, nasa taas lang sila. Bahala sila magala doon. Basta ito, kumakain sila. Mukhang ayaw kumain ng babae. Mukhang tinatamad pa sila. Hindi ko na sila binigyan ng recovery pills. Kalapit-lapit lang naman ang nilipad nila. thirty kilometers lang yun. Yung pinagbatuan, eighteen kilometers. Pero yung niliparan nila, umabot na ng twenty yun, sigurado. twenty to twenty-five, umikot pa yun. Oh. two hours silang lumipad. Hindi ko lang napansin kasi baka kanina pa sila sa bubong eh. Mga kalahating oras na siguro sila sa bubong. Hindi naman sila hingal na hingal eh. Nakapagpahinga na sila sa bubong. Hindi ko lang napansin. Tas bumaba lang sila after two hours. So ayun na yung si Pathfinder. Hindi ko alam yung kanyang inakay kung nasaan. Mm-hmm. Nasa bubong pa yung inakay niya. Hmm, di pa bumababa. Bahala siya. Pag nawala siya, wala na siya. Ganun talaga. Di ba? So yun guys, salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli, babato natin sila sa mas malayo pa. Abangan natin ang progress nitong uh, ni zero two at saka ni zero nine. Babu!